Po kami sa ating sambayanang Pilipino, sa Kongreso, sa Senado, na na patalsikin na po ang Makabayan Bloc kasi yung kanilang serbisyo ay hindi po para sa sambayanang Pilipino, kundi para sa kanilang organisasyon lang. Andito kami ngayon, we are the living evidence na talagang ginagamit nila yung mga kabataan at pinapahamak nila yung kabataan. Tulad na lang ng nangyari kay, kay Congresswoman Cullamat, yung, yung anak niya na namatay sa, sa bundok. Isipin mo, kongresista ka, meron kang anak na N P A. Na, napakalaking ano nun eh, puzzle na ikaw mismo, nakaupo ka sa gobyerno, nakikinabang ka sa pera ng sambayanang Pilipino, tapos meron kang anak na terorista. Tapos ang, ang, ang ipamumukha mo na ang pumapatay eh sundalo. Eh anong tawag sa inyo? Yung anak ko, lumabas kami kasi ayaw kong sumali sa N P A. Ayaw kong ituring ang anak ko na terorista. Ayaw kong magkaroon ng dugo sa kamay ng anak ko. Ayaw kong mapahamak ang anak ko. Yun ang totoong magulang. Ang magulang, eh, sinisecure ang anak niya at inililigtas sa kapahamakan. Hindi ikaw ang ina na dapat ang magsasabi kung saan dapat mo ilalagay ang anak mo.